Yung mother ko. At siyempre yung anak ko bibisitahin ko din. Kaya abangan nyo yan. Let's go. Kasi nakita ko kanina may kachat ka. Sino yon?
Wala.
Tingnan ko nga kung may kachat ka.
Wala.
Ayan. Sino kasama mo rito? Asan sila? Yung nanay ko sa bahay ko, sorpresahin natin siya kasi meron dito chocolate na binigyan ako ng chocolate. Galing talaga siya yung chocolate ng Guam. Maraming salamat pala sa nagbigay sa akin ng chocolate galing Guam. Tsaka may Toblerone siya, tapos may iba pa. Tapos yung mga pasalubong kahapon, di ba galing ako ng Lucena, Quezon. So namili ako ng pasalubong. Siyempre meron din yung para kay mother. Ngayon, ang gagawin ko ngayon guys, punta natin si mother kasi minsan lang ako makauwi sa bahay, minsan ko lang siya mabisita. Kumustahin natin at syempre, tanungin natin sila kung may budget pa sila dun sa pagkain nila or kung ano nang sitwasyon nila. At may dala tayong pasalubong. At ito, magpapanggap tayong galing ako ng ibang bansa. Kunwari ako, yung sukulit sa akin galing. Tingnan natin yung magiging reaksyon niya. Si mother kasi sa probinsya talaga siya galing. Ngayon, simula lang nung nagkaroon ako ng bahay dito sa Manila, bago lang din siya. At syempre, medyo okay-okay naman yung kita ko. Tapos kaya ko naman silang buhayin at pakainin. Kinuha ko na rin siya para hindi na magtrabaho. Kasi si mother ko guys, siya po yung tipo ng tao na napakasipag. Magtanim ng palay, kumuha ng saging sa mga bundok na pagkalayo-layo niya, tapos makiani ng palay. So, tinutukdo niya yan, nalagay sa ulo para mabuhay kami noon. Ganun siya kasipag. So, ngayon naman, it's time para makabawi tayo at maging masaya siya naman.
Yes.
Kasi kahit ganyan siya katanda na guys ngayon, may edad na si mother ko, I think nasa 75 na siya. So, malakas pa siya at gusto niya ganong trabaho, yung gusto niya talaga nandun pa rin sa bundok. So ako naman bilang anak, ay may edad na si nanay at kaya ko naman siyang buhayin sa ngayon, suportahan. So gagawin ko naman yung part ko na hindi na siya magtrabaho. At syempre, bigyan natin siya ng panggastos niya, pang-allowance niya, pang-load niya. Kasi may binilang ko siya ng cellphone eh, para mayroon din man siyang pang-load. Malay mo makaka-chat na rin yung mother ko, di ba? Magkaroon siya ng boyfriend. So masaya din ako para sa kanya. <laughs> Pero ang problema guys, yung mother ko nako, hindi matutututo. Medyo may pagka inosente talaga si mother kasi hindi niya naabutan yung mga new technology.
New technology.
Kasi dati talaga, naalala ko pa dati nung kabataan ko. So kasi si mother ko dati, nangangatulong yan dati dito sa Manila. Ako naman yung naiwan sa probinsya. So dati kasi pag sumulat sa akin si mother, pagka nagpapadala ng balita, sulat lang yun. Sulat sa post office namin kinukuha. Tapos, siguro mga isang linggo mahigit, pagaling ng Manila yung sulat bago makarating sa amin sa probinsya. So ganun dati. So si mother hindi na masyadong updated doon sa Cellphone, hindi niya nakasanayan kaya parang hindi pa siya marunong gumamit sa ngayon. Kaya minsan yung mga pamangkin ko, pinapaturuan ko. Hindi ko alam kung marunong na siya ngayon. So, <clears throat> ngayon pala ang susurpresahin natin, hindi lang mother ko. Meron kasi akong anak na yung anak ko, si mother ko yung nag-aalaga. Kaya tingnan natin yung reaction ng anak ko.
Wow! Uy, reveal yan ah!
Kumustahin din natin yung anak ko at saka yung mother ko kung ano na ang sitwasyon nila doon, ano na ang kalagayan nila. Kasi di ba ako nga sobrang busy-busyhan ako sa ngayon. So bihira, bihira lang din akong umuwi dito. Pero sinisigurado ko naman na nakakain naman sila doon ng 3 times a day kasi bukod sa may bigas doon, nag-iwan pa rin ako ng budget sa kanila para sa pangulam-ulam nila. Kaya this time, pupunta tayo doon para kumustahin kung may budget pa ba o wala na. So mag-abot din tayo ng konting budget nila para sa mga ulam-ulam, yung mother ko. At siyempre yung anak ko bibisitahin ko din. Kaya abangan nyo yan.
Ilan taon na yung anak mo?
Actually, mag 1 year, mag 1 year pa lang siya.
Mag 1 year pa lang.
Oo.
Mag 1 year pa lang?
Makikita nyo mamaya yung anak ko, ano pa lang sa mag 1 year. Actually, August yan eh, katapusan or second month ng August siya.
Mm.
Second week ng August siya, pinanganak. So mag 1 year pa lang ngayong August na to. Si mother ang nag-aalaga.
Eh.
Basta mamaya makikita niya yan, surprise. Bawal sabihin. So ayan guys, ito na po tayo. Ito na po yung pinaka-entrance ng aming exclusive subdivision. At ito yung gagawin natin pasalubong. Akin na nga.
Yun, no?
At yung pasalubong natin sa mother natin ay galing to ng ibang bansa. Magpapanggap ako na galing ako ibang bansa. So ito yung akin nabili sa ibang bansa. Pansit habhab. Tapos <laughs> mga biko. At syempre yung laman ng ating
Bag.
ito, mamaya i-reveal ko to sa inyo. I-reveal ko to sa inyo na ating mga pasalubong. So, let's go na.
Okay.
So, sa exclusive subdivision. Hindi ID ang hinahanap dito. Kung marami kang tato, pasok ka na. Ngayon kung wala ka naman tato, kung yung mukha mo palaban, so pasok ka na. Let's go.
Hello po, hi! Nako, hinawi pa talaga.
Yan ang bahay ko. So, dyan nandyan si mother. So, let's go.
Exclusive subdivision pala talaga, no?
Yamanin pala sa Diwata pala talaga. Uy, mansion.
Tao po.
Ay, may tindahan sila.
Ayan, ito na sinasabi ko sa inyo. Yung anak ko, mag 1 year na siya ito, si Chinchin.
<laughs> Yun pala yun.
Chinchin!
Kumusta na ang Chinchin ko?
Chinchin pala.
Tingnan mo, pakita yung anak ko, opa. O, tuwang-tuwa siya, di ba? Dumating ako. Pag may dadaan, pasok kayo at sa Facebook. Kasi nakita ko kanina, may kachat ka. Sino yon? Tingnan ko nga. Marunong ka na gumamit? Hindi pa rin? Binabasa mo yung mga comment? Bakit walang load? Nakalagay sa cellphone niya, this page isn't available right now. Bakit? Anong napindot mo?
Wala signal.
May napindot ka rito. Ayan na, okay na, bumalik na. Tingnan ko nga kung may kachat ka. Baka may boyfriend ka na, tingnan ko.
Pero okay naman sa Diwata magkaroon ng boyfriend.
Oo.
Pagbilan.
Ayan nakalagay dito. Mag-date tayo mamaya. Si Mang Kanor ito.
Pagbilan.
Hala ka, nakipag-chat ka kay Mang Kanor.
Hindi ah.
Nako, may boyfriend na si mother ko. So ayan, galing ako ibang bansa.
Pagbilan po.
May mga dala akong pasalubong sa'yo. May pagkain pa kayo rito?
Meron na mayaw.
Mayaon? Meron pa?
Ano?
Ayan, meron akong galing to ng ano, ng Dubai. Pansit. Ay, ano pala, biko ito. Tapos mayroon pa ditong ano.
Bakit malabo yung
Kumain na kami.
Tapos ito lulutuin niyo yan, pansit tapos galing yan ng Singapore. Ito galing ng Dubai. Tapos syempre dumaan din ako ng Guam. So ito naman nabili ko sa Guam. Ayan, para marami kang pagkain.
Naku, salamat.
Oo, sa Guam yan galing.
Guamaka?
Mm-mm. Sa ano, Guamaca, Quezon.
Guamaka?
Oo, Guamaca, Quezon galing. Hindi ito talaga legit. Galing to ng ibang bansa. Ito ah.
Hindi pa nga ako nakakatikim mo niyan.
Ito galing naman to sa US.
Ang labo ng aking camera.
US naman ito. Ayan. Oh, sukulit yan talaga. Galing siya ng US. O, sa'yo na yan.
Louis Street.
Bigyan mo yung boyfriend mo ha. Pag may boyfriend ka na. Ayan oh, mga sukulit. So, ayan. Sinong kasama mo rito? Asan sila?
Ha?
Asan sila?
Ano ka, ano? Adto, nakaturog. Adto na duha inuli.
Hani kad hani ko no, ang bagaw niya.
Ano,
Sabi niya, nandito daw, nandyan lang. Hindi ka na marunong Tagalog?
marunong.
Nawaray mo naman ako, hindi tuloy nila naintindihan.
<laughs> Andi, haon si, ano, andun si, mayroon naman, binibili kami ng ulam.
May pera ka pa. Pero may natira pa. Binigay ko sa'yo dati.
Konti na lang.
Magkano na lang, patingin.
Bag reveal.
Mag-reveal nga, tingnan ko kung ano.
Ako, papalitan na ng Diwata ng 100K.
O, mayroon pa siyang pera na 800 na lang. Magkano binigay ko sa'yo dati?
10, 5,000 lang.
5,000? Ito na lang natira. Ngayon lalagyan natin ng laman para may pera ka ulit. Para pag may pagdit ka kay Mang Kanor, mayroon ka pang gastos.
Nanay mo, Diwata.
Ayan.
Yun.
<laughs> Hindi naman ako magasto dito, pagkain lang.
So ayan, nalagyan natin ng 10,000 yung wallet mo para may pambili-bili ka. So ayan.
Salamat.
Kasi 800 na lang siya eh. Pag naubos na to, babalik ulit ako dito para i-check ko. May bigas pa naman, di ba marami tayong bigas?
Meron, nandun sa taas nila.
Ang dami kong bigas dito, 30 sack yung binili ko. Pang ulam-ulam lang wala.
Andun sa taas, andun.
So ayan, anong masasabi mo sa pasalubong ko?
Salamat kay namakata din ako hindi taga rito pagkain.
Sabi niya, salamat daw, makakatikim na siya ng mga pagkain na hindi pagkain, hindi pa niya natikman na pagkain.
<laughs> May pagkain dito sa ganito,
Hindi pa.
Sino kasama ni Mother dito?
hindi ko alam dito ng tao.
Oo, kasi galing Guam to eh. Yung mga pinsan ko, mga pamangkin ko nandito, baka nasa taas, kasi may tao sa taas, may second floor kasi ito.
Sila ang makakaalam dito,
Ah, may kasama rin pala si Mother.
So ito, biko, ito naman, yema ba to?
pagkain lang.
Tapos ito, pangkapi mo, tapos ito.
Kaya naman ini.
Tinapay.
Biyaya.
Tapos, pag gusto nyo ng pansit, magluto kayo pansit tabab. Tapos ito, chocolate. Kumakain ka pa ng chocolate?
Oo, gad.
Ayan, sa iyan lahat. Asan na si Chinchin yung anak ko?
Ang dami pa sa loob. Ayun yung sinasabi na anak ni Diwata, guys.
Chinchin, asan ka na?
Nagtatago na, nagtatago na.
Nagtago. Ito ang anak ko.
Asan yun?
Ito ang anak ko pala si Chinchin.
Ayun! Ayun! Siya si Chinchin.
Alaga to ni Mother. Siya ang nagbabantay.
Nagtatago na ito.
Oh, namiss niya ako, di ba?
Ah, siya palang nagpa, ano, ah, ang ganda.
Busog yan, kumain pa naman.
Siya pala yung sinasabing anak ni Diwata, guys.
Di ba? Tuwang-tuwa siya pag nandito ako eh.
Si Chinchin.
So mag-hi ka muna sa vlog natin.
Hmm?
Sabi mo, salamat vlog.
Salamat po sa inyo.
Welcome to my guys.
Thank you.
<laughs> So ayan si mother ko mahiyain pa.
Kakain ako.
So si mother ko may edad na pero malakas pa yan.
Kaya nga.
Nakita mo boyfriend na nga siya ngayon.
Ala.
<laughs>
Ilan taon na kayo, mother?
Ilang taon ka na raw?
72 ngayon.
72.
72 na. Hindi pala siya 75, 72.
Matapos to, 73 na.
Nanay ko na anang 70.
So yun lang guys, ang ating mother reveal. Bigyan natin sa ng pasalubong. So ayan, maraming salamat. Please like, follow, and share ng ating live, ng ating videos.
Salamat sa salamat natin.
Maraming salamat sa lahat ng supporters natin. Magbabay ka na. Bye!
Bye-bye. So, thank you, Lord.
Ayan.